So, mm, nandito kami ngayon sa Seaman's Club sa Rotterdam. So, ito yung isang misconception ng nasa atin, yung pagtingin nila sa mga seaman na every place, replace, every port, report daw. So, hindi lahat ng mga seaman ay ganun, depende talaga yan. So, katulad ng katulad namin ngayon, <clears throat> andun si Sir Fitz yung kasama ko, nagbibilyard lang. Siyempre, hindi naman tayo marunong sa ganyan, kaya hindi tayo maglalaro. So, yung pinuntahan namin, pumunta lang kami dun sa mga magagandang tanawin. At ito yon si <laughs> ito yon si Sir. <clears throat> So, siya yung nag-accommodate sa amin dito. May free coffee. Yan, free coffee. Yung pinuntahan namin, yung mga museum lang, yung mga magagandang tanawin, picture-picture lang, video-video lang. At, um, yeah, possible. I will take Fanta.
This one?
Possible Fanta?
Yeah, yeah.
Yeah, thank you, thank you.
You need a glass?
No? I will just only drink. Thank you so much. So, ayan guys, free Fanta. So, mag, uh, nakausap ko sila kanina, six to nine lang pala sila open dito at yan sila sir, yung nag-accommodate sa amin dito. Ano lang yan sila, um, anong tawag dyan? Yung,
Ah, yung ano, yung volunteer.
oh, volunteer pala. Yun guys, ay, tagal-tagal. Volunteer lang pala sila dito guys. So, kaya six to nine lang sila open. So, ayan, may Fanta tayo, naka, naka-coffee na tayo. So, ito yung pagpalipas oras namin. So, hindi talaga lahat ng seaman ay may ganyan. So, katulad namin, pinuntahan namin mga magagandang lugar kasi we're not into those things naman kasi may mga pamilya tayo. Yan, suot natin palagi ito. Sign na committed tayo at may maganda tayong asawa. Kaya proud na proud akong isuot to kung saan man ako pupunta. Pero sa trabaho hindi ko ito sinusuot para na rin maalagaan at hindi madaling masira. So, uh, kudos and shout out. Oh, hindi naman pala shout out. So, thank you so much sa mga tao na may paganto. At least, um, sa stressful na life sa barko, pag makauwi, may lugar, I, I mean, pag makalabas, may lugar na accommodate na free, na welcome yung mga seaman. At um, yun lang guys. Uh, sana um, maiba na yung pagtingin ng mga tao sa atin sa Pilipinas na mga seaman loloko, kasi hindi naman talaga lahat ng mga seaman ay manloloko. Uh, marami, karamihan na ngayon yung seaman na yung niloloko. So nasa tao lang talaga yan. Nasa kanya na rin kung gaano siya may takot sa Diyos. So number one talaga na Um, number one talaga na impact yung may takot ka sa Panginoon. Kasi hindi mo magagawa yung mga bagay na uh, mali sa kanyang paningin. So yun lang guys, kasi mahaba-haba na to. Palipas muna kami ng oras dito. Ngayon ay um, six forty-seven na. So yung mga kasamahan namin nauna na. So, kay may duty pa man sila. Eh kami wala mang duty, so dito muna kami. So yun guys, bye-bye.